Yung ating uh, tuloy-tuloy na, uh, na kampanya ng paglilinis, no? Uh, para po sa kaalaman ng ating mga kababayan, uh, talaga pong uh, hindi po tayo titigil ng uh, paglilinis, pagsasaayos, uh, na maibalik muli ang kalsada, bangketa sa ating mga kababayan, na alisin ang mga obstruction uh, para naman sa ganoon mapakinabangan to ng pangkalahatan. Ipinagpapasalamat ko rin sa mga uh, uh, head ng ating mga palengke. Yung bilin ko sa kanila, dapat lingguhan maglilinis ng kanilang mga palengke. Oo. Yung sa ating mga ospital, na linisin ng kanilang mga uh, nasasakupang uh, establishmento or uh, uh, bahagi ng pamahalaan na kanilang kinabibilangan. So, tuloy-tuloy po yan, uh, hindi po natigil yan. Uh, talaga pong very, uh, uh, very challenging yan. Nakikita po ninyo, yan, mga obstruction. O, yan, nakita po ninyo, no? Uh, ako naman, o nga pala, I have to give credit when it's due. O, maraming salamat sa uh, City Engineering Office, maraming salamat sa, sa ating City Electrician, at maraming salamat din. Ito po, o, para sa kaalaman ng lahat. Ipinagpapasalamat ko din sa mga barangay chairman at chairman, chairwoman, mga barangay official, yung kanilang uh, pagkukusa na tanggalin yung kanilang uh, mga barangay hall na nasa obstruction. Uh, eh, kaya ako naman yan ipinagpapasalamat. Una, bawal talaga yan. Uh, pangalawa, ay talagang obstruction. Eh, bakit ako nagpapasalamat sa ilan? Oo. Eh, yung ilan po, uh, hindi na po talaga naghihintay ng notice. Oh, nagkukusa na sila. In fact, napakaraming barangay na tumatawag sa amin dito sa Office of the Mayor na nakikisuyo kung pwede namin silang tulungan na ayusin na yung obstruction oh, noong kanilang barangay. Kaya sa mga barangay chairman, ay, kilala ko po kayo. Oh, ay, taos puso po ang aking uh, pasasalamat sa pakikiisa ninyo sa pamahalaang lungsod ng pagsasaayos ng ating kalye at pag-aalis ng obstruction. At kung yan ay hinihingi natin sa taong bayan, tayo ng mga bahagi ng pamahalaan ang sumunod. Ito po ay uh, uh, layunin ng pamahalaan at uh, hindi naman kaila sa inyo. Uh, ninanais ni uh, Pangulong Duterte uh, through Secretary Año, uh, itong uh, maging bukas ang kalsada, magamit ang mga kalsada ng pangkalahatan, no? Kaya kahit po yan, eh, mapapansin ninyo, parang malalapit sa akin yung mga barangay chairman na yan, eh, sila po mismo nagkukusa. In fact, just to state the record, ah, uh, would like to uh, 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 thank especially our directors in the Liga ng Barangay, no, sa lungsod ng Maynila. O, dalawa po sa direktor ng Liga ng Barangay. O, si Director Ejercito, si Joey Ejercito, si Director Annabella. O, sila na mismo bilang, yan po ah, mga kababayan. Kaya ipinagpapasalamat ko yung kanilang pakikiisa. Eh sila po, uh, mga direktor na po yan, pangkalahatan sa buong Maynila. O, yung kanilang uh, pakikiisa sa ating mga kababayan na maibigay na muli ang kalsada sa kanila. Oo. Ngayon naman, eh, tayo, uh, inatasan ko uh, si uh, uh, ating uh, Manila Social Welfare Department uh, sa pamumuno ni Councilor Repogoso. O, nakiusap po tayo uh, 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 kay Attorney Jean uh, ng D I L G, uh, through the D I L G, na kung po pwede, uh, pansamantala yung mga ginagamit na daycare center, no, sa Maynila ay uh, bigyan ng uh, tamang panahon na sana'y makalipat sila. Kasi marami mga daycare center uh, sa lungsod ng Maynila ay nasa bangketa din. O, eh, para naman na sa ganoon, eh, mabigyan sila ng panahon na makahanap ng uh, pribadong uh, uh, lugar, no, sa kanilang mga nasasakupang barangay. Dahil naawa din naman ako sa mga uh, estudyante, no? Pero yung barangay, eh sana magkusa na po kayo, yung barangay hall. O ngayon, ano pong ganti naman sa inyo ng pamahalaang lungsod? Ha? O, sa ating mga barangay official, o, mga barangay, o, bilang pagtugon ninyo at pakikisa ninyo sa kaayusan at kalinisan ng ating uh, uh, lungsod, o, inatasan ko na po si City Budget Officer, si City Accountant, na madaliin i-release ang supplemental budget ng barangay sa ating lungsod. eight hundred ninety-six na barangay, no? Uh, i-release yung ating uh, uh, supplemental budget. Bakit po? Bilang tulong ko naman, ha, uh, ng syudad, uh, na itong mga barangay na nawalan ng barangay hall, uh, makahanap sila ng pribadong uh, apartment o espasyo na maupahan nila at mailagay na sa ayos yung barangayan. O, eh, yun naman ikakailanganin ng pondo. O, kaya kung bakit o, yung aming uh, extra dito sa uh, lungsod ng Maynila na uh, para sa barangay, eh mai-release agad. Kaya sa ating mga barangay official, o, yan naman no, ang tulong ko sa inyo. O, yung isa na ginagawa natin, uh, tinutupad lang natin ang ating tungkulin. Ano po yun? Ang pagsasaayos ulit ng kalsada.
Oh, ngayon, uh, sa pagsasaayos, oh, merong mga tinatamaan. Oh, doon naman sa mga tinatamaan, tayo naman ay uh, eh, tutulong naman at magbibigay ng ayuda sa ating uh, mga barangay official o barangays na kailangan na rin talaga nilang alisin yung mga obstruction. Yan. Kaya sa mga chairman, mga kagawad, antabayanan ninyo. Uh, baka in a few weeks now, ma- ma-release ang mga supplemental budget ninyo para sa taong ito.